Sa iba pang pangyayari, 10 bus ang nasampula ng Land Transportation Office o LTO sa pagsisimula ng pagpapataw ng malaking multa sa mga kolorum na pampublikong sasakyan kahapon. Isang bus ang nahuli sa EDSA dahil expired o paso na umano ang prangkisa Enero pa noong 2013. Bukod sa Metro Manila, naging masigasig din ang panghuhuli ng ahensya sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Karamihan sa mga nahuli ay mga bus na kolorum o kaya naman ay paso na ang registration at prangkisa. Sa Region 10, nakahuli din ang ahensya ng dalawang bus na para lang dapat sa mga special trip o excursion, ngunit bumiyahe sa rutang Butuan, Cagayan. Walang naipakitang papeles ang mga ito at mayroon lamang temporary plate number. Ayon sa JAO, lahat ng mahuling kolorum na bus ay magmumulta ng 1 milyong piso. Samantalang mga kolorum na truck at van ay magmumulta ng 200,000 pesos. Ang mga kotse ay 120,000 pesos at 50,000 naman sa mga jeep at 6,000 pesos naman sa mga kolorum na motorsiklo.